Ayan, hello vlog, welcome to my guys. Yan, nakakuha tayo ng mga ibong martin. Yan o. Teka. At ito naman yung kyaww. Ano, ibon ko, gutom na. Yan. Maganda yung kulay na ito guys. Yellow na may orange orange. Tapos mahaba yung buntot niya pagka ano, pagka lumaki sila. Baby pa, nalaglag sa pugad, nakuha ko. Ito, ang liit na martin. Oh. Ano? Maliit pa siyang martin. Yan. Yan guys. Ano, apat na pirasong martin. Yan, ito yung nagsasalita. Tinatanggalan lang ng ano na sa dila. Kita. Yan. Sasalita yan. Tapos, ito maganda to guys. Maganda kulay na ito. Kumbaga sa ano, parang mayna. Natuturuan din ito magsalita. Ayan. Ayan yung nakuha natin. Ayan, pagkain natin palaki. Update ko kayo pag yan yung kumakain na sila ng ano. Ayan, araw-araw. Sinusubuan pa natin yung kumain eh. Para makakain na sila. Ayan, diba? Maganda nila guys. Ayan. Bye guys.